Okay, welcome back na naman mga bro sa ating mga video. Ngayon ay bubuuin na natin yung ating crankcase ng mini chainsaw mga bro. Okay, bago natin buuin mga bro ay palitan muna natin yung bearing dito na may tama, may sabit. Ayan, kapag ka ginanon nyo, nilalaro nyo ay may sabit yung pag-ikot ng bearing, palitan nyo na mga bro. Yung parang ano, may kuwan ba, halatadong kumakain ng corn bits. Ayan. So palitan natin. Okay, tanggalin natin mga bro yung bearing. Okay, padapa lang natin. Tapos punsunin natin mga bro. Okay, natanggal na mga bro. Ayan o. Tanggal na natin. Ayan. Bali, palitan natin ng bagong bearing. May sabit na ito mga bro. Pag pinagulong mo ganyan, halatado. Ayan o. Ayan, medyo titigil-tigil yung kanyang ikot. Ito mga bro yung isang dahilan kung bakit maingay ang ating mini chainsaw. Okay, palitan natin ng bagong bearing. Bali, ito yung bagong bearing natin mga bro. Bali, ang number nga pala nito mga bro ay 6202. Ayan. Okay. So, bago natin ilagay mga bro ay lagyan na natin ng grasa o dagdagan na natin ng grasa. Tapos tanggalin natin mga bro yung cover niya dito sa kabila para malagyan natin ng grasa. Tapos sadya natin tatanggalin talaga ito dahil para mawisikan ng tuti pag umaandar. Okay. So grasahan muna natin mga bro. Okay mga bro, nagrasahan na natin kabilaan. Ayan, tinanggal na rin natin yung cover ng bearing natin para in case lang na magbubukas tayo ng oil seal natin dun ay malalagyan natin ng grasa. Okay, so ikabit na natin yung bearing natin. Yan. Sasalpak lang natin ganyan. Yan, tapos kuwan lang mga bro. Yan, tutukudan lang natin ng sakto dito sa butas niya. Yan, ganyan. Ayan. Okay. Tapos itaob natin. Ayan. Tapos pitpitin na natin yung bearing.
Okay, nailagay na natin mga bro yung bearing natin, oh. Ayan. Okay. Oh. Lagay na natin yung oil seal. Ayan. Ganyan. Ayan, nailagay na natin mga bro yung oil seal natin. Pwede na natin ilagay dun sa pinag-aayusan natin. Okay, ito na yung katambal niya mga bro. Tapos itong kabila, ayos na ayos pa naman yung bearing niya, wala pang kasabit-sabit, oh. Ayan, bali lagyan din natin ng grasa. Okay, nagrasahan na natin mga bro. Grasahan din natin dun sa kabila, dun sa kanyang oil seal. Okay, tanggalin natin yung oil seal. Yan. Tanggalin yung kanyang oil seal. Lagyan natin ng grasa. Okay, nalagyan na natin ng grasa mga bro. Ibalik natin yung kanyang oil seal. Ayan. Okay, buuin na natin. Yan, bago natin ilagay mga bro yung DIY na gasket natin ay lagyan muna natin ng grasa ito. Okay, lagyan din natin yung kabiyak niya mga bro. Ito. Okay, nalagyan na natin mga bro ng grasa yung kabiyak niya. Bali, ilagay na natin yung natin gasket na DIY.
Yan, bali ito yung DIY natin na gasket mga bro. Tapos gumawa na rin tayo mga bro ng gasket ng kuha natin, oh. Block natin. So ang yung ginamit natin ginawa ay folder. Ayan. Okay, lagay natin. Ayan. May mga dowel yan mga bro, tatlong dowel. Ayan. Okay. Yan, lagay natin tong sigunyal natin. Okay. Yan. So tuktukan lang natin ng kahoy. Okay. Yan, dapat nandito mga bro yung connecting rod natin. Ilagay natin yung kalahati niya. Yung kabiyak niya. Ganyan. Yan. Okay. So, kunan lang natin. Tutuktukan natin. Okay, sumalpak na mga bro. Ayan. Oh. Pwede na natin ilagay yung mga kanya, alin niya. Okay, ilagay natin mga bro yung mga alin niyang tatlo dito. Ayan. Okay, bago natin higpitan ng todo mga bro, i-check natin yung natin kung naka free wheel siya. Ayos naman siya. Oh. Oh. Ayos naman. Tapos check natin kung ano, may singaw o may umangat. Okay naman. Pati dito. Okay. Bali, bago natin higpitan ng todo mga bro, ay lagay pa natin yung isa dito na alin bolt niya. O dalawa pala mga bro, ayan o. Ayan.
Okay, pwede na nating higpitan ng todo mga bro. Okay, nahigpitan na natin mabuti mga bro yung kuha natin. Yan. Okay naman siya oh. Ayan. So yung mga importante lang dito mga bro yung ipapakita natin. Ayan. Yung kwan lang. May mga video na tayo kung paano magkabit ng block, magkabit ng brake drum. Ayan. So yung kwan lang ipapakita natin dito pagkakabit ng block natin. Okay. So lagyan natin ng langis yun mga bro. Ayan. Okay, ilagay na natin mga bro itong piston cap natin. Ayan. Pero unahin natin na ilagay yung kwan dito sa connecting rod natin. Ilagay natin yung pin natin. So lagyan natin ng grasa itong kwan natin mga bro. Stick bearing natin. Ayan, lagyan natin. Okay, nalagyan natin mga bro. Pasok natin ngayon doon sa connecting rod natin. Yan. Tapos yung dalawang washer natin, ito. Lagyan din natin ng grasa. Yan. Damihan natin ng grasa para ano kumapit dito para hindi malaglag. Ayan. Okay. So ganun din sa kabila. Kabilain natin. Yan. Lagyan din natin ng grasa para kumapit.
So ilagay natin. Yan. Okay, ganyan gawin nyo mga bro. Lagyan nyo ng grasa para hindi malaglag yung dalawang spacer natin. Yung may kanal niya dun sa bandang loob. Okay, ilagay na natin yung pin natin. Bali dito sa piston cap natin mga bro, yung arrow niya papunta sa tambutso. Okay, pasok na natin yung pin natin. Ayan. Okay, tulak natin yung pin natin mga bro. Ayan. Ayun. Tapos, yan, sungkitin natin. Ayan, ilagay na natin mga bro yung piston natin. Ilagay naman natin yung lock niya. Lock ng piston. Okay, ilagay natin mga bro. Ipitin lang natin na ganito, tapos paikutin natin. Yan. Okay. Ayun, nailagay na siya. Ikutin lang natin para ano. Ayan. Okay. So, kabilain natin. Tulak natin yung natin mga bro. Pin papunta dun. Ayan. Tapos kabit natin yung isang lock natin. Okay, kabit natin. Ayun. Okay. Subukan natin hugutin kung hindi mahugot. Okay. So, naikabit na natin mga bro. Yan, subukan din natin hugutin yung isa kung hindi mahugot. Ayos. So, ayos na. So, ang susunod mga bro ay kakabit natin yung block natin. Yan. Ang gagawin muna natin mga bro ay lagyan muna natin ng langis yung block natin. Para madaling ipasok yung natin, piston cap natin. Okay, bago natin ilagay mga bro yung natin, lagay muna natin yung gasket natin. Lagyan muna natin to ng grasa. Para ano, wala siyang ano, singaw. Yan, lagyan din natin to.
Okay. So ilagay na natin yung DIY na gasket natin. Ito.
Ayan.
Okay. Pwede na natin ilagay mga bro. Pisilin lang natin yung kwan natin, piston ring natin. Ganyan. Tapos salpak na natin. Okay. Ayun. Sumalpak na siya oh. Ayan. Okay, subukan natin ilagay yung apat na kwan niya, bolt niya. Okay, ilagay natin mga bro. Okay, naikabit na natin mga bro yung block natin. So bali kwan mga bro, itong mga importante lang ay pinakita natin. May mga video na rin tayo kung paano magkabit ng magneto, brake drum, tambutso. Ayan, mga bomba ng langis, mayroon na rin tayong video. Hanapin nyo lang sa mga ibang video natin, sa mga bago dito sa kwan natin, video natin. Pagkabit ng karburador, bali mayroon na rin tayong kwan mga bro, video kung paano maglinis ng karburador. Hanapin nyo lang sa playlist ng video natin. Ayan, okay. So bubuuin ko na mga bro, pati yung kanyang tangke, kakabit ko na rin at ipa-final test natin mga bro. Okay, i-update ko kayo mga bro mamaya kapag na kompleto ko na itong mini chainsaw na ginawa natin. Okay mga bro, nabuo na natin yung binubuo nating chainsaw. Ayan o. Ayan, bali hindi ko muna kinabit mga bro yung guide bar niya saka yung brake drum niya. Ayan. Bali ito yung kanyang brake drum mga bro. Baka tumalbog kasi pag umandar, pag tinesting natin. Hindi ko pa siya pinandar mga bro, titignan natin kung paano yung andar niya. Okay, para matesting natin. So dito natin sa baba. Ayan. Subukan natin testingin kung mapapandar natin. Okay. So i-on natin mga bro. Ayan, tapos choke natin, wala pala yung kanyang choke. Ito yung kanyang choke mga bro. Okay. So i-choke natin yan. Tignan natin kung andar.
Ayun, nagregundo mga bro. Ibalik natin. Tanggalin muna natin itong choke niya, baka tumalbog. So medyo mababa pa yung minor niya. Taasan natin ng kaunti yung minor. Okay, taasan natin. Yan. Tapos paandarin natin ulit. Medyo mababa pa. Kulang pa. Yan.